Ika-34 na kabanata sa pagpapatuloy. Sinabi sa kanya ng lalaking nagwawalis na nagluluksa kami. Ang pinuno ay nagkasakit pagkatapos ng nangyari noong araw na yon, at matapos ang 4 na araw ng pakikibaka, sa kasamaang palad. Na napasabi ang ating bida na sinabi nito na maaari mo bang sabihin sa kinatawang pinuno na narito ako upang makipagkita sa kanya. Na tumugon ito na okay daw. Makikita ang bubong ng bahay. Na bumalik na ang lalaki at sinabi sa ating bida na paumanhin, Master Song. Sinabi ng kinatawang pinuno na hindi niya magagawang tumanggap ng bisita sa ngayon. Napatingin ang ating bida na tumugon ito na ganun daw ba? At malungkot na tumungo ang ating bida at sinabi na sigurado daw na labis siyang nagdaramdam. At sinabi niya sa lalaki na naintindihan daw niya. Pakisabi na nakikiramay ako sa kinatawang pinuno at umaasa akong agad siyang makakabawi. Na tumugon ito na sinabi sa ating bida na okay Master Song. Makikita ang labas ng mansyon na sinabi pa ng ating bida na posible daw ba kaya na makipagkita siya kay Ginoong Jo Mujay. Na tumugon ito na siyempre daw naman. Dito daw ang daan at sasamahan daw niya siya. At pagkatapos ay makikita na silang nakaupo sa isang lamesa na sinabi sa kanya ni Jo Mujay na ang pinagmulan ng lason. Sinusuri ko rin yon. Sinabi pa niya sa kanya na ayon sa balita, ang tiyuhin ni Chano Chiol ay isang commander ng Smokescreen Faction. Narinig ko rin na nagkita silang dalawa kamakailan. Kaya malamang sila ang may kagagawan. Nang mapakinggan niya ito ay nagalit siya na napatanong na sino daw ang Smokescreen Faction. Na sumagot ito na sila ay isang katamtamang laki na pangkat na bahagi ng puwersa ng Dark Path sa loob ng lalawigan ng Guangdong. Dagdag pa niya na tulad ng iba pang sumusunod sa landas ng dilim, sila ay isang napakasama at malupit na grupo ng mga tao. Napaisip ang ating bida na sinabi niya sa kanyang sarili na halos mapatay nila ang pamilya ko, hindi ko sila mapapatawad sa pagbibigay ng lason. Kahit na hindi ito nagamit sa pamilya ko, ang mga salbaheng gumagawa ng ganoong nakamamatay na lason ng walang pakialam sa mga magiging resulta ay dapat pigilan. Na napatingin siya kay Jomuja nang sabihin ito na ngunit Master Song. Kung maaari daw ba sana siyang humiling ng isang bagay sa kanya. At tumugon ang ating bida na sinabi niya na oo daw naman. Ano daw yon? At ito ay nag-isip. Natahimik lang na nakatingin ang ating bida sa kanya. At ito ay mabilis na tumayo at sinabi na hindi, huwag na lang daw. Pakiusap, kalimutan na lang daw niya iyon. Na ito ay naglakad na palabas at sinabi pa sa kanya na may kailangan pa akong asikasuhin, kaya aalis na muna ako. Na nakatingin lang ang ating bida na napawika na Mr. Jomujai.
Na seryosong nakatingin siya sa kanya, at sinabi sa kanyang sarili na palagay ko, alam ko na kung ano ang nais niyang hilingin. Kung ang tiyuhin ni Che Nochiol ay isang commander ng Smokescreen Faction, tiyak na nakarating na sa kanila ang balita. Kaya malamang ay gaganti ang Smokescreen Faction laban sa Noble Lease Merchants Corp. Dagdag pa niyang sinabi sa kanyang isip na ang mga salbaheng tulad nila ay tiyak na maghahanap ng pagkakataon para maghiganti. Makikita ang labas ng bahay na may nagsasalita na sinabi na ang Smokescreen Faction. Dagdag pa ng lalaki sa ating bida, naniniwala akong nasa Jeolnam sila ng lalawigan ng Guangdong. At bakit mo tinatanong? Natumugon ang ating bida na sinabi niya na wala daw naman. Salamat at paalam. Habang naglalakad ang ating bida, ay sinabi niya na si Lolo ang nagpadala sa akin mula pa noong simula. At hindi niya ako tinanong tungkol sa kinalabasan. Tumingin sa itaas ang ating bida na nagagalit at sinabi pa niya na pupuntahan daw niya ang Smokescreen Faction. At pagkatapos ay mabilis siyang tumalon sa mga bundok. Na sinasabi pa niya na tila daw mas mabilis siyang makakagalaw kung gagamitin niya ang inner key habang naglalakad. Tama, dapat ganito daw, gagamitin daw niya ang mga paa niya ng ganito. Na tumalo ng ating bida na sinabi pa niya na sinubukan ko lang ito sa aking imahinasyon, pero mabilis ko itong nakakasanayan. At tatawagin ko itong Storm Step. Nang may mapansin siyang sumusunod sa kanya, at napasabi sa kanyang sarili na bakit kaya ako sinusundan ng taong iyon mula kanina. Hindi daw naman siguro. Sana daw ay may sinabi na siya sa kanya kung talagang tinutugis nila ako ng ganun kahalata. Sinabi pa niya habang malakas siyang tumalon sa bundok na siguro nagkataon lang na parehong daraanan namin. Mas mabuting pagtuunan ko na lang ng pansin ang pagpapabuti sa aking storm step. Na sinabi ng sumusunod sa kanya na ano. Kahit daw na apo siya ng Palm Emperor. Hindi ko akalain na kailangan kong gamitin ang 12 antas ng aking Blue Cloud Step para sundan siya. Narinig ko na isang tanga siya hanggang kamakailan lang, kaya paano? Na makikita ang mukha nito na naiinis pang sinabi buwisit. Itinaas ko ang aking Blue Cloud Step hanggang sa 12 antas. Sinabi ng babae habang tumungtong sa bundok na ano. Siya daw ay mabilis na nawala. Dagdag pa nitong naiinis na tiyak daw na alam niya mula pa noong simula na sinusundan ko siya. Buwisit na bata. At nagkunwari pa daw siyang hindi niya ako napapansin at patuloy na pinalakas ang takbo. At ginamit pa niya ako para maglaro. At naiisip pa niya noong araw na pumasok sila sa Hua Group. Na tumatawa si Jiang Huang na sinasabi na dapat daw naririto ang kanyang apo. At nagtataka daw siya kung asaan siya. At itinuro ng kanyang lolo ang kapatid niya at sinabi na ayon daw siya wumuon ang iyong kapatid.
Natumugon ang ating bida na oo, nakikita din daw niya siya. Na sinabi ng kanilang lolo na si Song Wukang daw ang batang iyon ang kanyang apo. Na ang babaeng humahabol sa ating bida ay napatingin sa kanila. At napasabi sa kanyang isip na si Suo Wukang ang kanyang apo. At balik sa kasalukuyan. Na ito ay napaupo na pinagpapawisan sa pagod na sinasabi niya na sinusubaybayan ko sila dahil sa pagka-curious. Mula noong araw na yon. At nang marinig kong pupunta siya sa Smokescreen Faction mag-isa, sinundan ko siya. Dagdag pa niyang sinabi na naparami ang gamit ko sa movement technique. Naapektuhan ang aking inner body. Na sinabi pa niya habang naiinis na ang buwisit na yon. May ganun siyang lakas ng loob na gawing laruan ako. Maghintay ka lang. Na makikita ang ating bida na patuloy pa rin sa mabilis na pagtakbo sa ere. At siya ay napalingon sa likod na napansin niya na wala nang sumusunod sa kanya. At sinabi niya na siguro nga daw ay pareho lang sila ng daraanan. Nadagdag pa niya na kailangan na daw niyang magmadali. Makikita ang Smokescreen Faction. At ang ating bida ay nakarating na dito na siya ay nakapatong sa sanga ng malaking puno. Na sinabi niya na ang Smokescreen Faction. Ang akala daw niya may itinatagong underground base sila. Pero mukhang wala silang kahihiyan. Sinabi ng isang tao sa loob ng bahay na ito na commander. Pakiusap, sana'y magbago kayo ng desisyon. Natumugon ito na sino daw ba sa akala niya ang kausap niya. Gusto mo bang mamatay? Dagdag pa niya na sa totoo lang, ano nga ba ang pangalan niya? Chernobyl daw ba siya? Wala namang katuturan para ang Smokescreen Faction ay gumawa ng ganito dahil lang namatay ang pinsan mo. Ito pala ay si Smokescreen Faction's commander na si Bang Moshim. Natumugon ang kausap niya na sinabi nito ng ngunit. Ito pala ay si Smokescreen Faction's Vice Commander na si Che Ochul. Na sinabi pa niya sa kanyang isip na lintik na ito, hindi man lang ako matutulungan kahit sa isang pabor matapos ang lahat ng ginawa ko para sa kanya. Tumighim ito at tumingin ng mabuti at sinabi pa niya sa isip na siguro kailangan ko na namang gamitin ang paraang ito. At pagkatapos ay sinabi niya kay Bang Mushim na commander, ang totoo, ang babae mula sa Noble Lease Merchants Corp ay isang napakagandang nilalang. At siya ay kilala sa kanyang kagandahan, kahit na laging nakatakip ang kanyang belo, sa palagay ko ay hindi kayang pantayan siya ng iyong misis o mga kabit. Natumugon ito sa kanya at sinabi na ano? Totoo daw ba yon? Sinusubukan mo na naman ba akong manipulahin? Na sinabi sa kanya ni Vice Commander na hindi. Dagdag pa niya na sige, magtulungan tayo at pabagsakin sila, at gawing ika-apat mong asawa ang babae. At makikinabang tayong dalawa dyan, hindi ba? Na napahawak ito sa kanyang balbas at napasabi na ika-apat na asawa.
Na makikita ang mata nito na sinabi pa niya sa kanyang sarili na narinig daw niya na halos tuluyan ng napinsala ang kanilang corp ngayon. At medyo nag-aalala daw siya tungkol sa batang iyon. Na siya raw ang nag-asikaso sa corp at ng mga mandirigma. Na napangiti pa ito na sinabi pa sa kanyang isip na pero isang taga-probinsya na tulad niya ay hindi magkakaroon ng pagkakataon laban sa Smokescreen Faction. Dagdag pa niya na kahit daw kalahati lang ng lakas ng tao ng kanilang pangkat ay kayang-kayang sakupin ang Wunhan. At ito ay tumayo na sinabi pa niya na ngayon daw na naisip niya, napakatagal mo nang naglingkod sa akin bilang aking kanang kamay. Kaya't hindi ko sila mapapatawad sa pagpatay sa iyong pinsan. Umalis tayo patungong Wunhan agad. Na napatawa ito at napasabi na magandang idea daw iyon, sir. Kaya umalis na daw sila ng mabilis. Na napahinga ang ating bida ng malalim at sinabi na hindi ko na kayang marinig pa ang mga ito. Na nagulat ang mga ito nang makita ang ating bida sa bintana at napasabi si Vice Commander na sino daw siya. At hindi man lang daw niya namalayan na andito siya. Nakatingin sa kanya si Bang Mushim na sinabi niya na paano ka nakarating hanggang dito. At sino ka ba? Na nakatingin sa kanila ang ating bida na sinabi niya na ako. Siya lang daw naman ang taong wawasak sa Smokescreen Faction. At dito na po nagtatapos ang ika-34 na kabanata. Ika-35 kabanata sa pagpapatuloy. Sinabi ni Commander Bang na nababaliw na ba ang lintik na ito? At sino daw sa tingin niya ang kinakausap niya? Na sinabi pa ni Vice Commander na huwag mo kaming lokohin. Gusto mo bang mamatay? Na sinabi ng ating bida sa kanila na narinig ko na ikaw ang nagbigay ng lason kay Chano Chiol. Dagdag pa niya na sinubukan niyang patayin ang pamilya ko gamit ang lason na yon. Kaya kailangan mong managot para doon. At pagkatapos ay mabilis niya itong sinakal at napasabi na kung kaya ikaw pala ang batang iyon. Na makikita ang mukha nito na pinagpapawisan. Na nagulat na napasabi naman si Commander Bang na siya daw ay hindi ordinaryong bata. Sinabi ng ating bida habang sakal pa rin niya si Vice Commander na sinusubukang mong lipulin ang isang pamilyang walang kinalaman sa iyo. Paano ka naging ganun kasama? Natumugon itong nahihirapan na sandali lamang daw. At biglang pumasok ang mga alagad ng mga ito at sinabi na ano daw ang nangyayari. May narinig daw silang ingay dito. Na sinigaw ni Commander Bang na ang hayop na ito ay may galit sa Smokescreen Faction. Kaya patayin daw nila siya. Na mabilis na sumugod ang mga ito sa ating bida na tumugon na masusunod daw ito. Sir. Na sumisigaw pa ang mga ito na patayin daw siya. Na napatingin ang ating bida sa kanila na sinabi na palagi daw silang gumagalaw ng sama-sama. Hinawakan niya ang kanyang espada ng mahigpit.
At isa-isa niya itong pinatumba ng mabilis. Na sinabi sa kanila ni Vice Commander na ano daw ang ginagawa nila. Nag-iisang bata lang daw iyan. At sinigaw din ni Commander Bang na sabay-sabay daw silang sumugod. Na ginawa nga ng mga ito na pinalibutan ang ating bida na sabay-sabay na umatake. Itinaas ng ating bida ang kanyang espada hawak sa kaloban. Na ito ay itinusok niya ang ulo ng puluhan ng kanyang espada sa mga paa ng mga ito. Na ikinasigaw ng mga ito sa sakit. Na nagulat ang isang ito nang itinusok ng ating bida ang puluhan sa kanyang paa. Na ang mga sumugod sa kanya ay nagbagsakan sa sahig na dumadaing ng sakit. Na ang mga kasamahan nito ay nakatingin lang sa kanya na hindi makapaniwala. At sinabi pa ng ating bida sa kanila na ngayon, huwag na daw silang mag-aksaya ng oras at sumugod na daw sila. At nagsisugod ang mga ito habang sumisigaw. Na ang lintik na batang ito, ang lakas ng loob mo. Mamatay ka. Na biglang nagsitalsikan pabalik ang mga ito. Na napahiyaw sa sakit. Nakarating na ang babae na sumusunod sa kanya kanina na nakapatong sa sanga ng malaking kahoy na sinabi niya na nagsimula na daw ito. Magaling daw siya. Pero ang teknik daw ba na ginagamit niya, yun daw ba ang Divine Marriage Steps ng Kunlun Faction? Sinabi pa niya habang makikita ang mata niya na walang duda. Isa daw siyang dalubhasa. At iniling-iling niya ang kanyang ulo at sinabi na kaya daw pala nagawa niyang gawing laruan ako. Ang salbahing iyon. Tinitingnan niya ang mga ito na napapasabi na buwisit. Commander siya daw ay malakas para sa kanila. Na naiinis si Commander Bang na sinabi na kayong mga buwisit na mga tanga. Bakit daw silang lahat ay natalo ng isang taong bastardo? Na napasabi naman si Vice Commander na Commander. Pakiusap, patayin mo na ang batang iyan agad. Na tumingin ang ating bida sa kanila at sinabi na kayong dalawa dyan. Tumigil na daw sila sa panunood at sumugod na rin daw sila sa kanya. Na tumawa si Commander Bang at sinabi na wala nang saysay para ako pa ang makialam at talunin ang isang hamak na batang tulad niya. Hoy! Vice Commander, ikaw na ang bahala dito. Na napanganga ito sa gulat na napasabi na bakit daw siya. Na biglang mabilis na nawawala ang ating bida. Na ito ay mabilis na napunta sa likuran ni Vice Commander, na pinalo siya sa kanyang balikat na ito ay napasigaw sa sakit. At ito ay napaluhod na napasabi na sobrang sakit daw. Ang kanyang balikat daw. Na nakatingin sa kanya si Commander Bang habang ang ating bida ay nasa kanyang gilid. Na sinabi ng ating bida sa kanya na ngayon, siya na lang daw ang natitira.
Na mabilis siya nitong atakihin ng palakol na sinasabi pa niya na hindi na daw masama, bata. Dagdag pa niya na pero hindi daw niya kayang ipagtanggol ang sarili niya laban sa kanyang palakol. Nananlaki naman ang mata ng ating bida na nakatingin kay Commander Bang. Na ang ginawang atake nito ay lahat ay iniwasan niya. Na napasabi ang mga alagad nitong tumatawa na tulad daw ng inaasahan sa kanilang commander. At hindi daw niya binibigyan ng pagkakataon ang buwisit na batang iyon na makapagtangkang gumanti. Dagdag pa ng mga ito na siya daw ay umiiwas na parang isang daga. Na napasabi ang ating bida na ito daw ay imposible. Na tumatawang sinasabi naman ni Commander Bang na natatakot na daw ba siya. At naisip na daw ba niya kung ano ang ibig sabihin ng tunay na takot. Habang umiiwas ang ating bida sa palakol nito, ay sinabi niya sa kanyang isip na ito na daw ba iyon. Totoo daw ba ito? Inisip pa daw naman niya na may tinatagong lakas pa ang commander ng Smokescreen Faction. Na makikita ang muka niya na sinabi pa niya sa kanyang isip na, pero bakit daw ang isang mahinang tulad niya ang dahilan kung bakit maraming tao ang namatay dahil sa lason? Grabe. Na inilabas ng ating bida ang kanyang espada. At biglang bumagsak ang isang pisngi ng palakol sa sahig. Na ikinagulat naman ito ni Commander Bang na pinagmamasdan niya ang kanyang naputol na palakol. Na ibinalik na ng ating bida sa kaloban ang kanyang espada. Natutusukin na ng ating bida ng kaluban si Commander Bang at sinabi na hindi ka na makakapagsalita muli. At hindi mo na kayang hawakan ang palakol gamit ang sarili mong mga kamay. Na makikita na tinamaan ito sa iba't ibang bahagi ng katawan niya na napasuka pa ng dugo. At ito ay bumagsak sa sahig na makikita ang mga daliri nito na nagkabali-bali na sumisigaw ng sakit. Na natakot si Vice Commander sa kanyang nakita na napasabi na Commander. Na napasabi naman ang mga alagad nito na ito daw ay imposible. Na sinabi pa ni Vice Commander na paano daw siya natalo. Na tumingin ang ating bida kay Vice Commander na tinawag siya ng ating bida na Hoy. Na ito ay napasabi na ano daw ang problema, sir. Na sinabi sa kanya ng ating bida na yung lason sino daw ang gumawa. Siya daw ba ang gumawa nito? Na tumugon ito na sinabi na yon daw ay. Na biglang isang lumilipad na karayom ang makikita. Na ito ay tumama sa liig ng ating bida na ikinagulat nito. Na napatingin siya dito at napasabi sa kanyang isip na ito daw ba ay ang poison dart. Na napangiti si Vice Commander na napasabi na nahuli rin kita. Na napahawak siya sa liig at napasabi na masyadong nagpakampante daw siya. At dito na po nagtatapos ang ika-34 na kabanata.